Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N3.
はい、では最後ですね。Last na po natin na grammar for today. <clears throat> はい。Di ba po, nasabi ko po sa inyo, yoni pa rin yung pag-uusapan natin. Hay, kasi dito po, masuyouni. Masuyouni. Kasama na po yung mas. Hay. So, <clears throat> bakit ako naglagay dito? Hay. So, yung conjugation niya po is, gokaku shimasu you ni. Ito po yung sinasabi ni Jake san po, Pakondo san po, ni Jake san, na ginagamit din siya sa pag-wish. Ano po? Ito na po yun. Hay, inunahan tayo ni Jake san kanina eh. <laughs> Sabi ko, hindi, marami kasi talaga po yung way ng paggamit po ng yoni. Hay, conjugation niya po is verb mas. Verb mas, verb masen, negative form po ng mas po. Ano po? At verb re mas. Ano po? Hay, doon po siya kinaconjugate na yoni. Hay. So, ang masuyouni, sana po ay nagdadalangin po siya dito. Hay. So, kapag naghihiling po tayo, di ba dapat po ano magalang? <laughs> Kaya mas form po siya. Hay. Alangan naman sisiga-siga tayo sa Diyos. <laughs> Di ba? Hay, tayo na ngayon ano eh. Tayo na ngayon <laughs> naghihiling, tapos sisiga-sigaan pa natin ng Diyos. <laughs> So, hindi, joke lang yan. Hay, ganun po siya, kinoconjugate po. Ano po? So, ang explanation po sa grammar po na ito ay, ito ang nagpapahiwatig ng ating mga hinahangad. Ano po? For example, kachimasu you ni. Hay. Sa Tagalog, sana po ay manalo. Hay. Ngayon, maybe marami pong maaano dito. Anong pinagkaiba ng kachimasu you ni at katemasu you ni? <laughs> Hay. Sa Tagalog po ay, sana po ay maipanalo. Hay. Kasi yung kachi is from the root word of katsu. Hay. Yung kate po, from the root word katsu, pero naging ano po siya, kateru. Hay, wala po kasing kate lang po eh. Kateru po siya. Hay, doon po siya nanggaling. Kaya sana po ay maipanalo. Kateru is, ano, hindi siya maipanalo. Sana po ay, Manalo pa rin po eh. Kateru. Mananalo. Mananalo. Kateru. Mananalo. Mananalo. Mananalo po. Kung may maipanalo, hindi. Mananalo. Kaso, kaya ko pala po siya ginawa po maipanalo kasi sa Tagalog po wala po tayong ano, napaka-weird po sabihin na sana po ay mananalo. <laughs> Yung team po, ano po. So, hindi po natin pwedeng sabihin na mananalo. Kaya, ginawa ko na lang po siyang maipanalo. Hay, sana po ay maipanalo. Pero yung pinagkaiba po nila, kasi yung kachi is from the, yung chi, tsu, tsu po siya, naging chi. Ano po? Yung kate is from kateru. At tinanggal po, drinap down po yung ru, kaya naging katemasu yoni. Hay, kaya po dito po, ang pagkaka-translate ko po ay sana po ay maipanalo na. Hindi po manalo. Pero halos parehas po sila ng ano ng meaning. Kaya halimbawa po kung kayo po ay nagta-translate, pwede niyo na pong ay i-translate yung katemasu yoni na sana po ay manalo or maipanalo. Ganyan po. Ano po? Pero yung kachimas, manalo lang po siya. Hindi po siya pwedeng maging maipanalo. Ano po? Ingat lang po tayo doon sa pagkakaiba po nila. Ngayon, yung next po natin na example ay makemasen yoni. Makemasen yoni. Guys, take note po ah. Ito, ano, medyo mahirap po kasi talaga ito. Hay. Makemas, makeru, from the word makeru, drop down ru, masen yoni. Hay. So, sana po ay huwag matalo. Hay, sana po ay huwag matalo. Hay. Makeru is matalo. Masen is negative form, kaya huwag matalo. At yoni, nananalangin siya, kaya naging sana po ay huwag matalo. Hay, ganun po yung pagkaka, ano. Sabi ni Jake Sang, o kanemochi ni narimasu you ni. So desu, so desu, そういう風に使います。はい、成り上がるっていう漢字も使っているので、napaka-perfect po ng ano, pagkakagamit nyo po dyan ng nari na kanji. Hay. From baba, aangat po kayo. Yung pong nari po na yan po ang ginagamit po. Ano po? Hay. Kaya hindi po pwedeng gamitin itong kanji po na ito na bimbo ni narimasu yoni. Kasi babagsak kayo eh. Babagsak. So yung narimas po doon, hindi po itong kanji na ito. Kundi magiging ano, hiragana na lang po siya. Ano po? Hay. So, yun po yung pagkakaiba po niya. So, pupunta na po tayo sa ating example sentence. At ang mag-recite po doon ay si Kari-san. Yoroshiku onegaishimasu, Kari-san.
お願いします。
Ang cute-cute talaga ng boses ni Kari-san. Hi! こちらですね。よろしくお願いします。
合格しますように。
Hai.
Sana po ay
So desu. Shimasu you ni ay sana po ay maka. Hai, ano po ang gokaku?
Pasa.
Pasa. Kaya magiging
Makapasa.
hai.
Sana po ay makapasa.
So desu. Sana po ay makapasa. So, hindi ko na po ititingi-tingi po ang salita po. Ano po? Kasi napakadali niya pong intindihin. Hai. Nano de, dondon tsugi e ikimashou.
Hay.
Hai, yung next po natin na sentence ay
母の病気が治りますように。
hai.
Sana po ay gumaling ang sakit ni nanay.
Hai. Ni nanay or ng ina. Hai. Ni ina. Hai. Actually, dito po, ano, napaka-weird niya po.
Ni ina.
Ano po kung literally niya pong ita-translate. Kaya, tama po yung pagkakatranslate niya po.
Mm.
Kung natural way pong pagta-translate po, ng ina or ni nanay.
Mm.
Ganyan na po siya. Ano po?
Mm.
Hai. So, naorimasu you ni from the root word of naoru. Naoru is gumaling. Naoru. Gagaling pala po. Gagaling. Hai. So, naorimasu you ni, nagwi-wish po siya, kaya sana po ay gumaling.
Mm.
Hai. De, haha no ni ina.
Hay.
Byoki ga ang sakit. Kaya pag pinagsama-sama po siya, kung literal way niya pong itatranslate, magiging sana po ay gumaling ang sakit ni ina. Hay. Hindi naman mali yung grammar, kaso weird po talaga sa panrinig po natin ng mga Filipino po. Ano po, kaya kung itatranslate niyo po siya, Karisan, yung pagkakatranslate niyo po, paano po?
Sana po ay gumaling ang nanay ko.
Ang sakit ng?
Ang sakit ng nanay ko.
Ha, yan po ang pinaka natural pong pagta-translate. Hi! So, meron pa po tayong last na example sentence. Hi, Kari-san, yoroshiku onegai shimasu.
Influenza ni kakarimasen you ni.
Hi,
Sana po ay hindi ako mahawa.
So. Yung kakaru po dito is marami po talaga pong meaning po. Ano po, dito ginawa niya pong drop u, kaya po siya naging the.
Tapos masen, ano po?
Mm.
Hay, sa second, ano po siya, second group po siya. Kung tayo po ay nag-aaral sa Pilipinas, meron daw pong first group, second group, at third group. At natutunan ko po na nasa second group po ang kakaru, naging kakarimasen. Ano po? Hay, at dun niya po kinonjugate yung yoni din po.
Mm.
Ano po? Mas form po na yoni. So, negative form po ng mas is masen, yoni. Hay.
Mm.
So, yung kakari dito ay mahawaan po ang meaning niya. Kaya, sana po ay hindi ako mahawaan.
Mm.
Hay, ano po ang influenza ni?
Sana po ay hindi ako mahawaan ng influenza.
Influenza or sa English po, tinatawag po siyang flu.
Flu?
Hay. Kaya, are, tumatte ne. Kaya,
Sana po ay hindi ako mahawaan ng flu.
so ne, sana po ay hindi ako mahawaan ng flu. Influenza ni kakarimasen you ni. Nagwi-wish siya na hindi siya mahawaan at sana hindi siya mahawaan. Hay. So, hindi ko na rin po ito ikakat-kat na word by word kasi napakadali po ng maintindihan. Ano po? Hay.
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!